Anong gagawin ko? Mag three days na po ako walang ligo. Kailangan ko pong maligo. Grabe. Hirap talaga pag sa bukid, walang tubig. Tsaka, pag bumaba talaga ako dito sa, ba- sa bayan, nakiligo po ako sa mga kaibigan ko sa bahay nila. Kaso, dito po ako kinakinkin, wala din tubig. So, doon po tayo sa bomba. Doon sa, sa Santo Niño, kina, kinanikay. So, pupuntahan natin mga idol. Doon na lang sa bomba. So, tara! So, ayan mga idol, kailangan po natin magdala ng balde at tabo. So, ayan mga idol, tara! Nailayo pa nun. Ayan po mga idol, kasama ko po si Hidis at si Kian. So, bali tatlo po kami pupunta dun sa bomba para makiligo. So, medyo malayo pa yung mga idol. Kailangan pa namin sumakay ng motor. Oops! Ano namang nangyari dito sa motor ko? Wala lang ang kuryente, wala pang tubig, tapos na-flat po yung gulong namin. So, kaya mga idol, kailangan po namin pabulkanize namin to. Yun lang! <laughs> Wala palang kuryente kaya hindi po namin mabulkanize. Kaya ito po, mano-mano na lang muna kami. Bomba-bomba. Pero kaso, sira pala yung bomba. Maglalakad po kami mga idol kasi hindi po namin mapahanginan ang aming motor. Kasi nga brown out. So ayan, maglalakad kami oh. Ayun mga idol, maglalakad na lang kami. So sumabay na lang po sa amin si Toto, si Bunsoy at si Sio. Enjoy naman din pag marami kami maglalakad. Oh, ayun si Edis, so ngayon ko lang napansin, wala pala siyang tsinelas. <laughs> Grabing bata to. Medyo malayo na po yung nilakad namin mga idol. Yan. So diretso pa yung mga idol bago kami mapunta dun sa bomba. Mga idol, habang naglalakad sa sobrang init, pakit muna tayo. Pakit muna tayo.
Jo, saan ka punta?
Makiligo!
Saan?
Sa Santo Niño! Ayun no. Sa wakas mga idol, andito na po tayo. Welcome Sitio Santo Niño! Ayun mga idol, andito na po tayo sa wakas. Andito na po tayo sa Sitio Santo Niño. Andito po yung bomba nila. May naglalaba pa. Ayun po mga idol, so maghintay po tayo nito. Habang may naglalaba pa mga idol, ito nagpapahinga muna kami dito sa gilid. Wow, ang ganda pala dito sa loob mga idol, oh. May upuan pa, tapos may nakatakip na ng yero. At saka may lagayan pa ng mga basura mga idol. Di ba astig?
Mm-mm. Sige, mana, tapusin mo na lang. Maghintay na lang po kami sa iyo, ate. Pagkatapos mo, maliligo na kami. <laughs> Ayun, no. Tapos na po si ate, mga idol. So ngayon, umpisa na po namin magbasa. So maligo na po tayo niyan. Wow, ang sarap pala maligo dito mga idol. Malamig po yung tubig. Tsaka marami po siyang puno at kaya hindi siya mainit. So masarap talaga maligo dito mga idol. Kayo naman, kung wala kayong maliguan dyan, punta na lang po kayo dito sa Sitio Santo Niño. Libre po. Libre po yung bomba dito. <laughs> So tara mga idol, ligo time! Enjoy, enjoy lang tayo dito mga idol. Oops! Yung dalawa nag-aagawan pa kung sinong gusto magbomba. Ang mabait naman itong dalawa magkapatid, oh. <laughs> Oh, di ba? Ang cute nila, oh, you know. <laughs> Sabi niya, uy, brief ng papa natin yun, ah, sinuot mo. <laughs> Sabi ko, uy, huwag kayo magganyan. Naka-video po tayo. <laughs> Ang kulit ng mga kasama ko, mga idol. Buti na lang mga idol, may bomba. Kasi yung gripo, kahit tulo, wala. Wala pong tubig. Ayan mga idol, natapos na po kami maligo. Woo! <laughs> Pang last game, no? Kinatara na.